Ayan mga kajuit, binigyan ko sila ng fresh milk. Ayan mga kajuit, bago ako papasok sa trabaho ay talagang dinadaanan ko muna to si Tagpi. So yan, alas 11 na ng gabi dito sa Saudi. At yung ibang anak niya nandito. Bye bye Tagpi! Bantay mo yung mga anak mo ha. Ayan, bukas na lang uli yung pagkain mo. Ito din oh. <laughs> Another stray cats. May mga kuting din siya. So sa pusa wala namang problema dito dahil marami silang makakain. Dahil ito restaurant to, maraming sobra-sobrang pagkain na nilalagay lang sa basurahan. Kung minsan nga binibigyan sila ng pagkain. Sa aso lang talagang problema pagpapakain dito. Ayun pa oh. <laughs> Lalaki ito, kaya medyo matapang. Kumuha ako ng inumin ni Tagpi. Araw-araw ko po kasi pinapalitan to kada pakain ko. Muning! Yun, isa pang pusa. <laughs> Ito nga si Tagpi, dinalan ko na naman siya ng kanyang pagkain na napakatamad bumangon kumain. Ito po, kauwi ko lang galing sa trabaho ngayong umaga. At siyempre, hindi ko pwedeng kalimutan na pakainin si Tagpi. Yan. Ayaw bumangon. Ayaw ko ba kung bakit ang tamad bumangon kumain ito. <laughs> Ito yung anak dumudungaw na ano. <laughs> Kumusta? Kumusta kayo dyan? Mamaya bigyan ko kayo ng gatas ha. Ayan, naghahanap na rin sila ng pagkain siguro mga kajuit. Ang cute! <laughs> Dumudungaw na. Oh. Yun, ang laki nung isang tagpi na yun. Hello! Ayan, at bibili muna ako ng gatas nyo. Babalik ako para bigyan kayo ng gatas. Ayan nga mga kajuit, nakalabas na yung dalawa at itong isa, yun, kumain na. Talagang gusto na kumain. May dala akong gatas yan, bumili ako ng gatas at painumin ko nga sila ng gatas. Tagpi, bigyan natin ng gatas yung baby mo.
Ay, gusto na talagang kumain. O, yan. Gatas na lang sa inyo. Ayun, gustong gusto ng gatas. Ay, hindi kayo dito. Ay, sus, gusto rin ni Tagpi. Gusto rin ni Tagpi ng gatas. Uy, halika. <laughs> Ang laki nitong isa na to. Ah, ito, ang laki, ang bigat. Ay, ubos na natin to. Gusto rin pala ni Tagpi. Fresh milk. <laughs> Sosyal. Ako hindi naggagatas pero kayo maggagatas kayo. <laughs> Ito pa yung isa. <laughs> Ayan mga kajuit. <laughs> Maski si Tagpi gusto ng gatas. O, ayan. So ayan, maraming maraming salamat po sa mga concern sa aso kay Tagpi at sa kanyang mga anak. Ito po yung ano, kanilang silungan. Ala, <laughs> pumunta na sa gitna tong isa. <laughs> Matakaw tong mga puti. Ito yung pinakamalaki. Ito siguro yung panganay. Ano? Pwede na kayang paliguan tong mga to. Maligo ka mamaya, ano, Tagpi? Ayan mga kajuit, ito yung kanilang almusal, fresh milk. Comment lang po kayo kung ano pa yung mga pwede kong gawin sa mga aso na to na para mas lalo silang lumusog at sumigla. Ayan oh, ang gaganda talaga. Ang ganda din ng kulay nito. <laughs> Dito, dito. Ito, grabe. Ang laki nitong isa na to. Ubusin nyo na yan. Nabitin pa sila mga kajuit doon sa gatas na binigay ko. Dumidi pa sa inahin. So medyo nahirapan na rin talaga to si Tagpi dahil malalaki na yung mga puppies. Kailangan na talaga ng suporta ng pagpapainom din sa kanila ng gatas. At ito po, lagi silang may inumin dito na ano, nakalagay.